Diyos ay nagsasabing ito ang iyong kumpirmasyon. Hindi mo ito binabasa ng aksidente. Magtatagumpay ka anuman ang itsura ng sitwasyon sa ngayon. Ako'y gumagawa sa mga bagay na ikinababahala mo. Ipagagaling ko ang iyong kalusugan, kayamanan, relasyon, at lahat ng bagay na ninakaw ni Satanas mula sa iyo. Walang makakapigil sa gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Maaari kang pagdudahan o pag-usapan ng mga tao, pero isang bagay ang alam ko tungkol sa Diyos, hindi siya kailanman magpapabaya. Kapag ang Diyos ay para sa iyo, walang makakalaban sa iyo. Ang mga pagkaantala at kakulangan ay nasira. Ang Diyos ay malapit nang magpakita at magpamalas.
Paparating na ang pagpapala.
Lahat ng nangyayari ay may dahilan, at ang dahilan na iyon ay nagdudulot ng pagbabago. Minsan masakit, minsan mahirap, pero sa huli, lahat ay para sa ikabubuti. Huwag kailanman tumigil sa pagtitiwala sa Diyos at sa paniniwala sa Kanyang plano. Kapag pinag-usapan ka ng mga tao, huwag mag-alala. Naririnig iyon ng Diyos, Siya ang iyong tagapagtanggol at ihahanda niya ang isang mesa para sa iyo sa harapan ng iyong mga kaaway. Ang mga mismong tao na nagtatangkang pabagsakin ka, ay makikita kang nasa isang posisyon ng karangalan. Iyan ang iyong tagapagtanggol na gumagawa. Panoorin ang video na ito ng hindi nilalaktawan, kahit isang segundo at gagawin ko ang lihim na panalangin para sa iyo sa dulo. Malapit nang magpadala ang Diyos ng pagpapala sa iyo sa tamang oras. May isang bagay na kailangan mong gawin na sensitibo sa oras. Nais ng demonyo na mag-alala ka, pero sinasabi ng Diyos na huwag kang mag-alala. Gagawin ko ito, magtiwala ka lang sa akin at purihin ako ng maaga. Ginagawa mo ang lahat ng tama, iniibig mo ang iyong sarili ng higit, pinapalakas mo ang iyong pasasalamat, pinapanumbalik mo ang iyong pananampalataya. Walang bahagi ng iyong kaluluwa na hindi mo pinangalagaan, binawi, at pinagaling. Huwag hayaang kumbinsihin ka ng iyong isip na hindi ka naroroon kung saan ka dapat naroroon. Nasa loob ka ng pagpapalang lupa. Itanim ang iyong kasalukuyang enerhiya ng malalim sa sandaling ito na ang iyong nakaraan ay walang ibang pagpipilian kundi lumayo. Ang kakayahang lumago at maging payapa sa parehong kapaligiran na sumubok sa iyo ay ang dahilan kung bakit iba ang iyong mahika. Ikaw ay hindi matitinag. Pawiin ang ingay ng negatibong enerhiya at pakinggan ang banayad na himig ng iyong intuition. Ang Panginoon ay laging may huling salita. Maaring hindi mo makita ang daan, pero ang Diyos ay may paraan. Sa ngayon, lumalaban siya para sa iyong mga laban. Nagbabago ang mga bagay sa iyong pabor. Paparating na ang mga tagumpay, bagong simula, kagalingan, at kasaganaan. Maaring mukhang permanente, pero sinasabi ng Diyos na pansamantala lang ito. Malapit ko nang baguhin ito. Huwag mag-alala tungkol sa kahit ano, sa halip, ipanalangin mo ang lahat ng bagay.
Filipos 4:6.
Kailangan mong maging matiyaga para sa kung ano ang nakalaan para sa iyo. Huwag magmadali, pilitin, o subukan na manipulahin ito. Huwag makontento, mag-alala, o mag-overthink. Lahat ay nakahanay na para sa iyo.
Magtiwala ka rito, maniwala ka.
I-type ang 1111 kung naniniwala ka sa Diyos. Sinasabi ng Espiritu ng Panginoon na ang iyong pagtitiyaga ay nagbubunga. Ang mga dibinong himala ay nagaganap sa iyong pabor. Napagtagumpayan mo ang mga hamon at mahihirap na aral at lumabas na mas malakas kaysa dati. Ang iyong mga positibong pagpili ay gumagawa ng malaking pagkakaiba. Sa halip na mabuhay lamang sa isip, namumuhay ka ng may kamalayan mula sa iyong puso. Ang iyong intuition ay lalong lumalakas sa bawat hakbang na ginagawa mo sa iyong paglalakbay. Malapit nang maging napakaganda ng iyong buhay. Gagamitin ng Diyos ang mga tao, pero ang mga tao ay hindi ang iyong pinagmulan. Sa halip na tingnan ang iyong pinsan, kapitbahay, o kaibigan, magsimulang tumingin sa Diyos. Ang mga tao ay may limitasyon, pero ang Diyos ay walang limitasyon. Ang mga tsismis ay maaaring magdulot sa iyo na hindi magustuhan ang inosenteng mga tao. Huwag husgahan ang mga tao batay sa sinasabi ng iba tungkol sa kanila. Maging matalino, kilalanin sila ng personal at bumuo ng iyong opinyon. Ang taong nakikipag-usap sa iyo ay maaaring siya rin ang kailangan mong layuan. Ipanalangin mo ang iyong paligid. Inilagay ng Diyos ang pangarap sa iyong puso at tatapusin niya ito. Lahat ng kailangan mo upang maipamalas ang pinakamataas na bersyon ng iyong sarili ay paparating na. Ang iyong mga anghel at lahat ng iyong mga ninuno ay nagtatrabaho upang ibigay ang lahat ng kailangan mo upang lumago sa iyong pinakamataas na potensyal. Magtiwala ng malalim sa bawat hadlang o hamon na kasalukuyan mong hinaharap. Hindi ka kailanman bibigyan ng hamon na hindi kayang malampasan ng iyong kaluluwa. Ipagdiwang ang mga natatanging hamon na ito at magpasalamat sa pinagmulan sa pagbibigay sa iyo ng pagkakataon na mag-evolve. Alam ko na dumaraan ka sa isang mahirap na panahon sa iyong buhay at nakikitungo sa maraming problema at emosyonal na sakit. Bago mo malampasan ang isang bagay, may iba pang nangyayari.
Huwag sumuko.
Pinalalakas kita sa mga lugar na hindi mo pa nakikita sa ngayon. Ako at ikaw ay malalampasan ito ng magkasama. Lahat ay gagana para sa iyong kabutihan. Sabi ng Diyos sa Isaias 42, 9-10, ang mga dating bagay ay nagdaan, at ang mga bagong bagay ay ipinapahayag ko na. Umawit ng bagong awit sa Panginoon. Sinasabi ng Diyos na ang mga bagay na iyong pinaghihirapan ay magtatapos na. Ang depresyon, pagkadismaya, sakit, kalungkutan, at masamang gawi, malapit na niya itong itigil. Gagawa siya ng bagong bagay. Ang problema na naging stress at nagdudulot ng sakit ay malapit nang mawala at mapalitan ng isang kamangha-manghang bagay.
I claim ito sa pananampalataya.
I-type ang 555 upang i-claim ito at tanggapin ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang iyong matutuklasan ngayon ay pagbabago sa buhay. Isang minuto ay nahihirapan kang magbayad ng mga bayarin, nababahala sa pera, at sa susunod na minuto ay parang magnet na umaakit ka ng pera. Ano ang nagdudulot ng pagbabago na ito sa buhay ng mga tao?
Tinatawag itong Genetic Wealth Code. Kapag na-activate mo ito, hindi na magiging pareho ang iyong buhay.
Maaari mong i-activate ang iyong genetic wealth code dito ngayon.
Tingnan ang link sa mga komento sa ibaba upang i-activate ang iyong Genetic Wealth Code. Mag-subscribe sa aming channel kung mahal mo ang Diyos. Anak ko, tamasahin mo kung nasaan ka ngayon bago magsara ang kabanatang ito. Paalalahanan ang iyong sarili kung gaano kaganda ang iyong kalagayan sa sandaling ito, at bawat iba pang sandali pagkatapos ay magiging mas dakila. Hanapin ang kaginhawahan at pasasalamat, at magpasalamat sa lahat ng pagpapalang natanggap mo na. Ituon ang pansin sa mga tamang bagay at maniwala na ang paglalakbay na ipinagkaloob sa iyo ay magiging mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. Huwag hayaang makalimutan ng kasabikan ng bagong simula kung gaano kapangyarihan ang kasalukuyang sandali. Tulad mo, ang araw na ito ay isang mahalagang regalo. Punuan ito ng pagmamahal, liwanag, at dibinong enerhiya. Malapit nang bigyan ka ng Diyos ng pangalawang pagkakataon. Isang bagong hangin ang darating upang ibalik ang isang bagay na nawala sa iyo. Malapit na niyang buksan muli ang pintong iyon, pero sa pagkakataong ito ay magiging mas dakila. Kapag sinabi ng Diyos na ipapanumbalik niya, ito'y magiging mas dakila kaysa dati. Ang iyong buhay ay puno ng mga pagpipilian, at nakikita kong minsan ay labis kang nag-alala sa iyong mga opsyon. Iniisip ang maaring mangyaring sakuna kung mali ang iyong piliin. Nandito ako upang ipaalala sa iyo na hindi maiiwasan ang ilang hamon, anuman ang iyong desisyon. Ang iyong mga hamon ay hindi mga pagkakamali, sila ay bahagi ng iyong landas. Magtiwala sa iyong gabay, sa universo, at sa iyong sarili. Ang iyong kaluluwa ay alam na ikaw ay naroroon sa tamang lugar. Malapit ka nang magdiwang ng isang napaka-espesyal na bagay. Mapupuno ka ng kagalakan at kaligayahan na parang labas sa mundong ito. Maghanda para dito, asahan mo ito, nangyayari na ito. I-type ang 555 kung handa ka na. Sinasabi ng Diyos, maghanda para sa isang kamangha-manghang plot twist sa iyong paglalakbay. Ang kakayahan ng iyong espiritu na maramdaman ang lahat ay hindi kailanman isang kahinaan. Ito ang iyong lihim na sandata sa lahat ng oras. May kakayahan kang tukuyin ang mabuti at masamang enerhiya sa isang kisap mata. Ikaw ay purong mahika. Ang gumagana para sa iyong kaluluwa ay hindi kailangang maintindihan ng iba. Ang iyong direksyon sa buhay ay malapit ng magbago para sa mas mabuti. Ituon ang pansin sa mga matatalinong salita ng iyong intuition. Anuman ang sinasabi nito, patuloy na makinig. Lahat ay nag-aayos para sa iyong pabor. Matutong maging matapat sa mga maliliit na bagay. Hindi mo napapansin, may isang pambihirang bagay na nabubuo sa iyong buhay sa mga maliliit. Natutunan mo ang kahulugan ng pangako.
Inihahanda ka ng Diyos para sa higit pa. Sinasabi ng kasulatan na nais ng Diyos na bigyan ka ng kagandahan kapalit ng mga abo, pero hindi mo matatanggap ang kagandahan kung hindi mo ibibigay sa Diyos ang iyong mga abo. Ibigay sa Diyos ang iyong mga sakit at pighati, at maging bukas upang matanggap ang kagandahang inihanda niya para sa iyo. Ipinutok ng Diyos ang pangarap sa iyong puso para sa isang dahilan. Ikaw ay isang napakamakapangyarihang nilalang. Bumangon ka at angkinin mo ang iyong buong kapangyarihan araw-araw. Gawin ang mga mahihirap na bagay na iniiwasan ng karamihan. Ang iyong pananaw ay nagbago upang yakapin ang mga hamon at pahalagahan ang mga aral na natutunan mo sa pamamagitan ng pagdurusa. Wala nang makakapagbali sa iyo. Napagdaanan mo na ang maraming mahihirap na sitwasyon at panahon. Lahat ng iyon ay naghanda sa iyo para sa susunod na kabanata. Magbigay ng malalim na pasasalamat sa lahat ng iyong napagdaanan. Napakalapit na lahat ito ay magkakaroon ng kahulugan. Binabago ng Panginoon ang iyong sitwasyon sa panahon na ito. Papasok ka sa isang bagong yugto ng walang hanggang pagpapala. Handa ka na ba para sa iyong mga himala? I-type ang 999 kung handa ka nang makita ang himala. Manalangin ka kasama ko, Amang Makalangit, yumuyuko ang aking ulo at puso sa iyong harapan sa panalangin. Lumalapit ako sa iyo, batid na ikaw ang may likha at ang dakilang ako nga. Ikaw ay makapangyarihan sa lahat. Ang iyong salita ang lumikha ng mundong ito at lahat ng naririto. Naghahanap ako sa iyo sa panalangin dahil naniniwala akong ikaw ay tagapagbigay ng gantimpala sa mga taimtim na humahanap sa iyo. Amang Banal, pinatawag mo ako upang maging banal. Patawarin mo ako sa anumang kasalanan na nagawa ko, alam man o hindi. Linisin mo ako, Ama, dahil nais kong mamuhay ng tama sa iyong harapan. Sa kabila ng aking pagsisikap, minsan ay nabibigo ako. Humihingi ako ng iyong kapatawaran at tulong upang maging mas mabuti. Amang Makalangit, sinasabi ng iyong salita na kung walang pananampalataya, imposibleng mapasaya ka. Ipakita mo sa akin kung paano maniwala, magtiwala, at sumunod sa iyong mga salita, dahil nais kong mamuhay ng buhay na nakakalugod sa iyo. Nais kong maglakad sa pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin, tulad ng iyong iniutos, pero kailangan ko ang iyong tulong. Tulungan mo akong ituon ang pansin sa iyo sa halip na sa mga nakikita ko sa paligid ko. Tulungan mo akong marinig ng malinaw ang iyong mga salita at maunawaan ang mga ito, dahil nais kong manindigan sa pananampalataya ng hindi nag-alinlangan. Hayaang ipaalala ng banal na Espiritu ang iyong mga salita, habang nananalangin ako, upang magamit ko ang kapangyarihan ng iyong mga salita, bilang kalasag ng pananampalataya, upang pawiin ang mga maiinit na palaso ng kaaway. Nananatili ako sa pangakong tatanggapin ko ang anumang hingin ko sa panalangin kung may pananampalataya ako. Amang makapangyarihan, hinihiling ko ang proteksyon at karunungan. Pagpalain mo ang aking pamilya sa pamamagitan ng paglalagay ng iyong mga kamay ng proteksyon sa buong aming lahi, at bigyan mo kami ng pang-unawa at kapayapaan sa gitna ng bawat bagyo. Sumusuko ako sa iyong kalooban at paraan.
Ikaw ang magpapalayok at ako ang luwad. Inilalagay ko ang lahat ng aking sarili sa iyong mga paa. Alam ko na ang iyong mga plano para sa akin ay mabuti at ligtas ang aking buhay sa iyong mga kamay. Salamat sa pakikinig sa akin kapag ako'y nananalangin. Ipinapanalangin ko ang panalangin ito sa pangalan ni Hesus.
Amen.
Diyos, salamat sa pagbibigay sa akin ng buhay at kaligayahan, sa paggabay sa akin sa tamang landas ng kapayapaan at kaligtasan.
Mahal kita.
Salamat sa panonood. Upang suportahan ang aming channel, pindutin ang pindutan ng pag-subscribe at maging una na makaalam tungkol sa mga bagong video.